Ano nga bang nakukuha natin sa pagtulong? Sa pakikisalamuha sa iba at sa pagrespeto sa kapwa. Hindi naman tayo sumisikat. Hindi rin tayo yumayaman. Nananatiling hindi kilala. Maliban sa mga emosyon, sa mga ngiti sa labi, at ang ginhawang nararamdaman sa tuwing tayo tumutulong. Mas lumalawak ang pang-unawa at mas nararamdaman ang pagmamahal. Mga bagay na hindi kayang bilhin ng pera.